Sa pagdating ni Cassiopeia sa Devas, dito niya malalaman ang tunay na problema. Subalit mayroon pa silang pag-asa sapagkat sinabi nga nitong si Emre, matapos nga siyang mawala ay may panibagong gabay at magiging bagong Bathaluman. Walang ibang tinutukoy si Emre kundi siya. Siya na ngayon ang magiging bagong taga-gabay ng mga bagong sangre at sa pamamagitan ng mga bagong sangre, malulupig nila at umaasa si Emre na magagawa nila ang kanilang tungkulin na matatalo rin nila itong si Gargan. Samantala, naisalaysay ni Emre kung ano ang naging history ni Gargan, kung papaano nga ito isinumpa sa ilalim ng lupa. Pinagtulong-tulungan pala nila ito ng lahat ng Bathaluman, maging si Ether at si Arne ay tumulong na rin matapos kasing makita nila na tila napakalakas ng hawak na brilyanteng itim nitong si Gargan. Layunin kasi ni Gargan na wasakin ang buong mundo dahil doon mas lalong lalakas ang kanyang kapangyarihan kapag nagawa niya. Ngunit hindi ito hahayaan ng mga Bathaluman, kaya naman ito'y isinumpa ni Emre matapos nga matalo sa naturang laban nila. Ngunit bago pa man po umailalim itong si Gargan ay may binitawan din siyang sumpa kung saan sa oras nga na makalabas siya sa ilalim ng lupa ay gagawin na niya ang lahat ng mga bagay na hinadlangan noon ni Emre. At nangyari na nga, alam ni Emre na talagang mangyayari ang pagkakataong yon. Ngunit hindi siya natatakot sapagkat sa tulong ni Cassiopeia, alam niyang magagabayan niya ang mga bagong sangre at ang mga lumang sangre ay makakatulong din. Sa kabilang banda, sa mundo ng mga tao, ang mga sangre ay matatapos na nga ang kanilang misyon kung saan naisipan nito na bumalik na sana sa Encantadia. Subalit may nagbabadyang mag-aakla sa naturang samahan sapagkat naisip nitong si Deia matapos mamatay ang kanyang mga magulang, naisip niya na hindi siya belong sa naturang Encantadia, hindi niya lupain ang naturang Encantadia. Ang nais na lamang niyang gawin ay isuko ang brilyante at isurrender na rin ang pakanyang pagiging sangre, tuluyang manirahan sa Mineave. Batid ng mga kapwa nila sangre na labis na nasaktan itong si Deia. Ang akala naman nitong si Adamos ay hindi pa rin siya napatawad nitong si Deia at tungkol pa rin ito sa nagawang kasalanan nga ni Adamos kung saan aksidente niya itong napatay. Ngunit hindi na lamang tungkol doon sapagkat gusto nga ni Deia na magsimulang muli ng panibagong buhay kasama nga ang mga uh, miniabing nakaligtas sa labanan. Walang kamalay-malay ang mga bagong sangre na may nagbabadyang panganib dahil sa mga oras na iyon, kasalukuyan na rin naninira itong si Gargan sa mundo ng mga tao. Ngayon pa ba sila magkawatak-watak kung saan inaasahan ng lahat ang kapangyarihan upang mabuo ito dahil mas maliligtas sila kung sila ay nagkakaisa.